Nikki, tara na, may klase pa tayo.
Ano? Time na ba?
Oo, tara na, bilis. Balik na ulit tayo bukas.
Ay, kung kailan naman malapit na akong maka-high score. Tara na nga, Molly! Dear Love, naranasan mo na ba yung pakiramdam na gusto mong makawala sa lungkot, problema, at stress? At paulit-ulit mong nililibang ang iyong sarili para panandalian mong hindi mamalayan ang kasalukuyan.
Okay, midterms nyo ngayon. Sana naman nakapag-review kayong lahat dahil major subject nyo to.
Psst! Molly! Molly!
Oh.
Bakit hindi mo ko sinabihan na midterms ngayon?
Ha? Bakit? Hindi mo alam?
Hindi!
Grabe ka. Lagi mo namang hawak yung cellphone mo, pero hindi ka nagbabasa ng GC. Pinaalala na yan ni ma'am.
Ay, pwede bang pakopyahin mo ko? Hindi talaga ako nakapag-review eh. Sige na please. Ililibre kita ng lunch the whole week. Promise.
Oh, sige, basta huwag kang magpapahuli kay ma'am ha.
Promise.
Nikki, labas!
Ma'am, bakit po?
Get out! Nakikita nyo to? Yan! Ganyan ang mangyayari kapag nandaraya kayo sa exam ko. Mas mabuti pang maging tapat kayo kesa mangopya. At ikaw naman, Molly, sa tingin mo masasalba mo ang kaibigan mong tamad?
Ma'am, hindi ko po alam na nangopya po si Nikki.
Isa ka pang sinungaling. Labas!
Po, ma'am naman.
Huwag mo akong mamam naman, mam naman!
Nagpakahirap akong mag-review, Nikki. Tapos zero na din ako sa exam. Major natin yun. Sabi ko naman kasi sa'yo, huwag ka magpapahuli, di ba?
Sorry na. Ang liit kasi ng sulat mo eh. Hindi ko gaano mabasa.
Kasalanan ko ba?
Paano ako makakabawi niyan?
<laughs> Lagot ako nito kala mommy. Nikki, sorry, pwede bang distansya muna ako sa'yo? Kasi sa totoo lang, hindi maganda yung impluwensya mo sa akin.
Huh?
Eh, Molly, akala ko ba magkaibigan tayo?
Hindi ganito yung gusto kong mangyari sa college life ko, Nikki. Gusto kong gumraduate ng maayos ang record. Sana naman, Nikki, maintindihan mo ako.
Kung yan yung desisyon mo. Sige, hindi kita pipigilan. Well, Molly, I'm sorry ah.
Girl bulakbol! <laughs>
Uy, Miko!
Alam mo, hindi ka talaga nagdadala, no? Ibang klase ka talaga. <laughs>
Eh, ano bang pakialam mo?
Eh, asan si Molly?
Wala na. FO na kami. Bad influence daw kasi ako eh.
Sus, magbabati din kayo. Samahan mo ko sa food court. Mamaya pa namang 6 p.m. next subject natin eh. Ano, tara?
Tara!
Nikki, third year na tayo at hindi ganun kadali yung kurso natin na engineering. Bakit ba parang naglalaro ka lang?
Hindi ko naman kasi gusto tong course na to eh.
Eh, bakit mo pa pinatagal ng 3 taon?
Eh paano? Gusto ng mga magulang ko na may engineer sa pamilya namin. Hirap na hirap na nga ako eh.
<laughs> Basic math nga, nangongopya ka pa eh. <laughs>
Alam mo, kung di nga lang kay Molly, baka hindi ko natawid tong kursong to eh. Pero alam mo, Miko, pakiramdam ko talaga, nagsasayang lang ako ng panahon. Kaso ano bang magagawa ko? Anak lang ako eh. Maswerte nga at pinag-aaral pa nila ako. Hindi ko lang alam kung ano ang dapat kong maramdaman eh. Maging mapagpasalamat ba ako dahil nakakapag-aral ako? O maging malungkot dahil nahihirapan ako ng husto sa kursong hindi ko naman talaga gusto?
Eh, alam mo, Nikki, yung mga magulang natin, gusto lang nila ay kung ano ang makakabuti para sa atin. Eh, yun nga lang, minsan, nakakalimutan nila tayong tanungin kung masaya ba tayo or kaya pa ba natin. Pero sa nakikita ko, baka kailangan mo lang ng maging tapat sa kanila. Sa tingin mo ba, pag natapos mo yung kurso mo na ito, magiging masaya ka sa magiging trabaho mo balang araw? Paulit-ulit ka lang mahihirapan hanggang sa hindi ka na makawala sa kalungkutan.
Buti ka pa, Miko. Alam mo kung ano yung gusto mo.
Eh, umpisa pa lang, Nikki, dapat aware ka sa mga kaya at hindi mo kayang gawin. Hindi masama na tumanggi sa payo ng mga magulang natin. Alam mo ba na gusto ng mga magulang ko na sundan ko ang yapak ni Papa na isang seaman? Pero alam kong hindi ko gusto yun. Kaya sinabi ko sa kanila.
Sana nga ganun kadali. Kapag sinabi ko yung nararamdaman ko sa kanila, nako, lalabas pa na ako yung ungrateful.
Bago mo isipin kung ititigil mo o itutuloy itong kurso mo, tanungin mo muna ang sarili mo kung anong gusto mo. Saan ka ba magaling?
Sa umpisa. <laughs>
Yan, yan! Diyan ka magaling, Nikki, sa kalokohan.
Oo nga no. Saan nga ba ako magaling? Dear Love, ilang araw akong nagsakit-sakitan. Nawawalan ng gana kumain. Nalulungkot. Paulit-ulit na nag-iisip. Kilala ko nga ba yung sarili ko? Ano ba ang gusto kong gawin? Mas ginugusto ko ba yung approval ng mga magulang ko kesa sa sarili kong kasiyahan? Paano ko malalaman ang makakapagpasaya sa akin kung hindi ko alam kung ano yung gusto ko? Hindi ko gusto yung ganitong pakiramdam na parang isang lata na walang laman. Paulit-ulit na nililibang ang aking sarili sa ingay, musika, at laro dahil yun lang ang bagay na kontrolado ko. Tama, kailangan kong maging tapat sa aking mga magulang at paghandaan kung ano man ang kanilang magiging reaksyon. Dahil dito nakasalalay ang aking kasalukuyan at buhay sa hinaharap. Ma, Pa, may sasabihin po sana ako sa inyo.
Ano yun, anak?
Ma, hindi po ako masaya. Hindi ko na po alam yung nangyayari sa akin eh. Sobrang pressured na pressured na po ako. Pagod na pagod na po ako magpanggap na kaya ko pa. Pakiramdam ko bibigay na ako eh. Wala na po talaga akong gana sa lahat.
Ma, Pa, patawarin niyo po ako kung sa ikatlong taon ko pa sa kursong to, saka ako nagsalita. Maniwala po kayo, sinubukan ko. I tried, I tried. Pero hindi ko po talaga kaya. I'm sorry po. I'm sorry. Hindi ako magiging engineer. Hindi ko po gusto maging engineer.
Nikki, anak.
Anak ko, bakit ngayon mo lang ito sinabi?
Natatakot po kasi ako sa inyo eh. Hindi ko po alam kung ano yung magiging reaksyon niyo kapag tinanggihan ko kayo. Ang gaganda po kasi ng propesyon ng mga kapatid ko eh. Pero ako, hindi ko po talaga alam yung gusto ko.
Nikki, halika rito anak. Payakap si Papa. Tagal mong tinago sa amin to anak. Patawarin mo kami ng mama mo dahil ang akala namin okay ka lang. Patawarin mo kami dahil ni minsan hindi ka man lang namin tinanong.
Nikki, anak. Kaya pala sobrang lungkot mo nitong mga nakaraan. Ganyan na palang nararamdaman mo. Wag mong isipin ng taon, anak, ha? Alam namin ni tatay mo na sinusubukan mo naman, pero hanga ako sa'yo, anak, na natutunan mong maging tapat sa nararamdaman mo.
Eh, mas mabuti kung tumigil ka muna sa pag-aaral, anak, ha? Magpahinga ka muna. Subukan mo munang alamin kung ano ba talaga ang gusto mo. Tandaan mo na hindi ka namin gustong mapahamak o malungkot, ha? Andito lang kami, anak ng mama mo. Patawarin mo kami.
Patawarin niyo din po ako. I'm sorry, ma. I'm sorry pa. Hindi po biro yung pera na ginastos niyo. At panahon na nasayang, I'm sorry.
Nikki, anak. O sige na. Kumain ka na, anak, ha? At tandaan mo na, mahal na mahal ka namin. Mahal na mahal namin kayo ng mga kapatid mo.
So, andito ka pala kaya hindi ka nagpapasok.
<gasps> Molly! Molly! Akala ko hindi mo na ako papatawarin. Hindi mo na kasi ako nire-replyan eh.
Ano ka ba? Nagtampo lang naman ako sa'yo pero kaibigan pa rin kita. So, totoo nga ang sinabi ni Nico na nag-drop ka na daw?
Oo, Molly. Tagal ko ding inipon yung lakas ng loob para sumuko at aminin kina mama at papa yung totoo kong saloobin.
Oh, di ba? Sabi ko sa'yo, maiintindihan ka nila eh. Minsan kasi mas pinangungunahan tayo ng takot. Hindi pa naman natin sinusubukan. Saka Nikki, magulang mo sila. Sila ang unang makakaintindi sa'yo.
<sighs> Tama ka. Alam mo, sobrang nagpapasalamat ako sa Diyos na sila ang naging magulang ko, Molly.
Sila din, paniguradong proud na proud sila sa'yo. Sana makapagpahinga ka at malaman mo din kung anong gusto mong tahakin na landas, Nikki. Andito lang ako lagi at re-replyan na kita, promise.
<laughs> Friends na ulit tayo? Soon to be engineer, Molly?
Friends, soon to be palamunin. <laughs>
<laughs>
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>